Samahan niyo akong gumawa ng patis. Ayan. So, ito yung lunch namin and hapunan na rin. Dalawang bata, tatlong <laughs> matanda ang kakain. Ganyan lang siya karami. So, yun. Isang beses nga lang ako nagluluto dito, 'di ba? Yun. And sa mga hindi pala nakakakilala sa akin, ako po si Marie Chris. Isa po akong OFW at dakilang Marites dito sa <laughs> Greece. Joke lang. May nagtatanong sa akin kung nung umuwi daw ba ako is, ano, kung nag-renew daw ba, kung kailangan daw ba i-renew yung OWWA pag uwi ng Pilipinas, kung hinahanap daw ba yun sa immigration. So, based on my experience, yung sasabihin ko sa inyo ha, tsaka hindi ko alam sa ibang lugar. So, nandito ako sa Greece. Nung pabalik ako ng Greece, hindi naman hinahanap yung OWWA ko. Pero expired na yung OWWA ko actually. One day, pupunta ako ng OWWA dito sa amin sa Greece and i-renew ko siya. So, hindi naman siya hinahanap, hindi naman siya required. As long as nung umalis ka ng Pilipinas is, syempre, may OWWA ka kasi hindi ka naman makakakuha ng OEC kung wala kang OWWA, 'di ba? Yun. Rin maging active yung OWWA membership natin para just in case, di ba, kailanganin natin, makakatulong yun sa ating mga OFW. So, yun lang. So, ganito ako guys magawa ng patis. Then, piprituhin ko yung onion mamaya. Saka ko siya ihahalo dito sa meat. And then, imomold ko siya na parang burger. And then, piprito. Yun. Ganun lang. Then, kaulam niyan is vegetable lang na nilaga. Zucchini, carrots, and potato. So, lalagyan ko lang siya ng olive oil, lemon, and salt. And, bakit kaya nakakaiyak tong ano, sibuyas? And salt, yun. Yun lang. Yun lang yung kahalo ng veggie. And yun, ganun lang yung lunch namin. Hindi na ako nag-renew ng OWWA ko bago ako umuwi. Hindi naman siya hinanap. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye and God bless.